Ano ba?
Kung mahirap ka lang, wala kang stand.
Ah, dito may stand na ako.
Hindi tayo makainom talaga kasi yung wine nandun, oh.
Ah, di ka pa naman makainom, nandyan pa
Nilayo ni Bibi Rona.
Nilayo ni
Hindi kayo kakain, kayo inom kayo.
Let's eat. Hindi ka dahil.
Ay, dito? Diyan ka? Kay Joy?
Thank you.
Ay, masitayo kayo ng kuha ng kanin nyo.
Hindi lagay dito sa gitna. Yung kanin.
Okay, mainit.
Lagay sa tabi namin ni Nini.
Grabe sila.
Grabe sa tayo.
Na lang tayo, you do it.
Kailangan mo pa talagang tumayo dito.
Self-service na lang.
Waiter.
Grabe yung kanin ah.
Hindi na mainiin ko rin.
Bibiro na, kanin.
Stay away for the rice.
Pwede?
And you know, rice is not healthy.
Kailangan din ng rice minsan.
Sana all may stand.
Dini mo yan, no?
Cheese!
Dini mo live yan.
Baka pumunta yung rice nyo.
Pupunta yung rice.
Hindi kayo.
Mamaya ah.
Tabi mo nga yung rice. Hindi makita yung ano. Kagandahan namin ni Nini.
Lagay mo na yun doon, Lovely, sa ilalim ng upuan.
Doon na sa kabila nila.
Dito tayo, sa tabi namin ni Nini.
Malayo si Lovely.
Tabi ka na tayo.
Lagyan mo ah. Lagyan ni Joy eh.
Bye.
Oh, okay.
Hindi naman siya kumakain eh.
Ng kanin?
Si Rona?
Ah, akala ko siya.
Labi ko na.
Nag-isa-isa tayo ng manok. Oo daw.
Ang lalaki pa naman.
Dapat hindi na nagluluto ng kanin. Kasi ang
Hindi ko nilagay, may apat pa doon.
Sa dinami namin ng kanin, yung ulam, yung tuyo talaga yung inuna namin ni Nini.
Makatuyo ko eh.
Okay, ready? Go! Isod ka ulo, unti ulo mo ay bibiron. Ayan.
Ang laki ng muscles mo.
<laughs> Gago ka.
Sige, ulit.
Paano mo itago?
Huwag na itago.
Tinago mo ba sa gilid ng hila yung isa? Gago ka.
Tinago mo din.
Tinago ko, sabi mo, lalaki ng braso.
Hindi, pahinga ng gulay.
Parang nahihilo.
May tinapa. Ay, tinapa sila
Pala tayo.
Hindi ko na message sa Ate Bing. Ewan ko kung nasaan yun.
Hindi ko.
Hindi niya ata off, no?
Bagay.
Saan ka?
Dali, di.
Kaya nga ata siya.
Balay. Ano, Day?
Pahinga siya.
Wala na siyang pahinga kasi dyan yung babae niya. After
Hindi ba siya lumabas?
6 months pa ata yung ano ng babae niya. Yung tawag dun.
Nag-leave siya.
Maglilipat ata siya ng school, yeah.
Ng amo niya?
Parang ayaw mo ipakain yung sibuyas. Tinadtad mo talaga. Mga yayain mo.
<laughs>
Pag ako nalasing, hintin mo ako dun sa Century.
Oh, agad mo ka matulog sa bahay.
Dito ka na matulog ah.
Hmm? Lunes bukas?
Hindi ah, ha? Magtaxi ka na ka. Ay, gawin ang kaya ko ah.
Taxi ka na. Yung nga yung bahay niya?
Hindi pa siya bahay niya?
Ang tagal na. Mag ano na? 3 taon na yata.
Hmm.
Sayang yung tilapia, hindi ka.
Bakit pala?
Okay pa lang.
Tutong.
Kinakain na natin.
Tutong, ano ba yun? Panis, ano?
Panis?
Umitin.
Sino sabi ko kasi i-off mo?
Hindi mo narinig. Hindi mo nagsuggest sa dito.
Nangamoy na talaga.
Okay naman na.
Ano ko eh? Pwede yung sa ibabaw. Ay, sa ilalim pala.
Yung ano, yung medyo kaya.
Maparabi ka talaga, talaga ng kain kaya nyo pa ano maaga.
Yeah.
Tuyo.
Uy, ba't walang kumain ng ano, ng prawn?
Bakit tapos ka na bang kumain?
Hindi, kuya, uy, huwag ka mahiya. Yung mga kasama ko mga walang hiya.
Mapatahiya din.
Hati tayo, eh.
Isa-isa. Isa-isa nga.
Isang buo ako.
Sabi niya nga, tag isa-isa daw.
Sabi mo isa-isa.
Ubusin mo yun. Sabi mo isa-isa.
Ati pag hindi naubos, di iuwi mo.
Hmm.
Yung sa atin, yung sa'yo, iuwi mo kanya ka. Para kami.
Iuwi mo yun? No choice.
Ang baboy si Nini.
<laughs> Manok na lang siya eh.
Susunod na lang Nini.
Nakalimutan ko dahil. Sorry.
Okay lang.
Bibili nga sana ako ng ano, siyempre. Wala na kasi na
Ayun. Sunod na lang.
Sa birthday ni Ron.
Oh my God!
<laughs> Ang tagal.
Tagal na. Ito pa yung ano mo.
Gusto mo doon?
Matagal na ito eh.
Kuha ka na lang doon.
Sa kasal ni Rona.
Kailan?
Divorce na wala na eh.
Hindi pa nga nakasal, divorce na.
Baka magkabalikan kayo na eh.
Kasal na ako ah. Sino?
Sino si ano?
Huwag mo i-mention.
Ay.
P?
<laughs>
Ayaw ko na.
Ayaw na niya. Hindi ko na.
Hindi, ayaw ko.
Ayaw ko na. Uy, kainin niyo yung ano, prawn.
Ano na?
Okay.
<laughs> Yung kanin mo dyan.
Hindi ka pa tapos?
Ayos ka na eh.
Kanin. Isang ano lang kanya. Kuha ko lang ako.
Magkano?
Uy!
<laughs> $1.
Kaya ako kumain.
Huwag mo na mag-diet.
Kaya
Masarap kaya kumain.
Kaya nga.
Nagtubig siya, akala ko dry na.
Try man.
Yan yung tubig.
Nagtubig.
Okay lang yan.
Dahil kaon tayo.
Hindi mo lang kanin eh.
Ya ka dahil?
Kanin ka?
Ya ko man.
Hindi ka.
Oh, ya ko.
Kanin? Wala pa. Saan talaga sa ibihan? No? Na mo.
Wala na.
Siya, oo.
Wala ako.
Ya ka lang. Uga mo?
Hindi siya mahiyain.
Uy, mo na lang uga. Lab-lab.
May uga.
Ano uga? Uga sa amin yung tuyo.
Tuyo. Tuyo nga.
Uga ta.
Uga sa amin yung ano, yung mga sinampay na uga.
<laughs> Pareho lang. <laughs>
Uga sa amin, ano ah, maghugas ah.
Yung uga.
Uga, maghugas?
Maghugas.
Yung uga sa inyo, tuyo.
Uga, maghugas na din.
Ano sa uga?
Ugain mo yung uga ka ng, mag-uga ka ng pinggan, day, ganon.
Maghugas.
Maghugas.
Uga? Iba naman yung uga.
Uga man yun, uga, hindi hugas.
Uga. Tuyo.
Sa inyo ba yung uga? Tuyo. Tuyo na pagkain.
Ano siya?
Uga.
Sa amin uga, uga yung mga sinampay, dry na.
Uga ang pinakas, uga.
Sa Bisaya.
Bisaya da.
Bisaya din.
May Bisaya kayo doon?
Ilonggo.
Hindi ka ng cellphone yan.
Akin yun.
May meron na.
Bakit sa atin lang?
Kaya nga sa ating dalawa lang.
Kanina pa ako kumakain kaya. Kinayo, uy.
Ngayon ko yan nalaman.
Hindi yan, video yan, hindi yan live.
Wala tayo ng mga katuon.
Oo, hindi live pero yung video i-upload niya lang.
Video. Sa YouTube din.
Ano tayo wala mo ng lamon?
Yung sa akin naman, time slot lang yan.
Kayo dalawa lang
Nakalaw, dalawang beses pa pang
Sandok ng kanin.
kaya.
Okay lang.
Pala eh. Kaya kung tinanggal.
Hindi ah. Kasi sa akin talaga yung
Hindi, upo mo pa lang.
Ito ano.
Takunin ko na. Ayaw na daw nila.
Baka ano, laba naman sa akin.
Sa inyo, wala pa kayo.
Ganyan.
Sabi ko, sa amin lang pala yun.
Kayo lang dalawang kinuha na ah.